Po bang mga inaasahan? Parang meron po kayo announcement, baka po pwede naman na kami malaman yan.
Oo. Yan, Mon, thank you ha. Hindi mo talaga kami pinitawan. Meron tayong lifting of state of calamity. Ili-lift na natin ito para tuluyan na talaga na mangisda yung ating mangingisda and ma-open na natin yung ating mga water sports activities dito sa ating karagatan.
Opo, once we say we are lifting the state of calamity, ibig sabihin, maayos na po ang kondisyon talaga ng ating mga baybayin, ma'am?
Oo, unti-unti nang umaayos, Mon. At least ngayon nakikita natin talagang massive yung clean up natin for the past month. Ngayon nakita natin na medyo nawala na yung mga tarball. Okay na sa lahat. Kaya inopen na natin at magdideklara na tayo today ng pag-lift ng state of calamity.
Oo, maganda pong balita ito kasi kahit papaano yung mga apektado pong mga fisher folks, yung mga resorts, no, eh manunumbalik na rin po.
Oo, Mon. Oo.
Yun po ba yung mga inaasahan po natin dito? Ano lang po ang inaasahan sa pag-lift ng state of calamity, ma'am, para po, again, for the record lamang?
Oo. Inaasahan natin na hindi na matatakot na pumunta sa ating dalampasigan yung mga ibang, lalo na yung mga karatig bayan natin na gustong magtampisaw sa ating shoreline. Tapos yung mga mangingisda natin, sure na sure na sila na talagang hindi na matatakot na bilhin yung kanilang isda.
At pwede na rin po mangisda dyan sa Pola.
So, isa yun. Oo.
O kasi dati po, ma'am, kung naalala ko at naalala natin, talagang lumalayo pa eh. At yan po yung concern ninyo, nahihirapan sila sa gasolina, nagagamitin po ng mga mangingisda para sa kanilang bangka.
Oo. Oo.
Lumalayo at umiikot pa po sila sa ibang bayan. This time po, pwede na rin ba sa baybaying sakop ng Pola?
Sa dalampasigan na natin, Mon. Pwede na silang mangisda sa ating mismong dalampasigan. Starting today po, inayos na po natin ito.
Wow, okay, that's good development ha, and good news para po sa ating mga kababayan po na talagang isang taon po, no, mga kapatid, na nahirapan dumaing kahit papano.
Yes.
So, ayun, pwede na nga po mangisda, lifted na po yung state of calamity dyan po sa bayan po ng Pola, Oriental Mindoro.
Oo.
Ma'am, kasabay po nito or bago ito, nagrekomenda na nga po ng criminal cases laban sa may-ari at corporate officers ng RDC Rield Marine Services, pati sa isang marina personnel dahil po sa pamimeke ng dokumento. Ano lang ulit ang inyong reaksyon po dito for the record?
Siyempre, pasalamat tayo sa DOJ kay Secretary Remulla na talagang hindi tayo binitawan at pinaramdaman na may kakampi tayo. Alam mo, the fact na irekomenda na kasuhan na talaga itong mga ito, isang malaking karangalan para sa amin. At sobrang happy ang mga taga-Pola dun sa desisyon na ito.
Isa ka po sa mga pinaka talaga nag-push niyan na masampa ng kaso at talagang may managot, no?
Oo.
Sa kabila po na talagang sinasabi nila, eh unahin mo na yung ayuda, no?
Yes, oo.
In which hindi mo talaga din naman binitawan.
Oo. Hindi.
O, pero
Pinagsabay natin, Mon, ayuda At syempre yung kaso, kasi kailangan may managot. Darating ang panahon mo, paano kung hindi na naman ito mangyari at walang nagkaso.
Opo.
Darating yung panahon, wala namang nangyayari. Okay na lang, magbitbit na, hayaan mong mag-spill yung mga oil dyan sa karagatan natin. Kasi okay lang naman, wala namang nagkakaso.
Okay.
So this time, mag-iingat at mag-iingat na yung mga taong dadaan sa ating dalampasigan.
Opo. Ma'am, panghuli na lamang po, kumusta po ang mga danyos, no? Yung ayuda na talagang pinupush nyo nga rin po at nilalaban.
Oo. Mon, yung naunang ibinigay ng yung IOPC, no, sa compensation, meron tayong 627 na nabigyan na and to follow yung iba. And doon naman sa siyempre, after nung ibang insurance na hinihintay natin, waiting tayo doon. And satisfied naman tayo sa binibigay ng last time, binigay ng DSWD, DOLE, kasi nung until today, yung mga senador ay tumulong pa rin hanggang sa makabangon kami.
Pero yung one time na ayuda, natanggap na po nila?
Wala. Wala pa, Mon. Yung dun sa IOPC, 627 pa lang out of 5,500 plus.
Opo. Eh, kailan daw po darating yun? Ano sabi?
Wala pa eh. Naghihintay talaga kami. Nung una, nagdesisyon ako, Mon, na stop dahil 627 lang ang mabibigyan. Pero, ang tagal. Umaalma na yung iba kasi para at least makatulong dun sa mga iba talaga, dun sa 627.
Oo.
Dinesisyon na rin natin at nirecommend natin sa DOJ na sige, ibigay na rin natin yung 627.
Sige po.
Kaya yun pa rin lang din, Mon.
Yun pa lang din. Nako.
At naghintay kami, naghintay kami. Sabi nila, magbibigay ng desisyon, pero until now, hindi pa natin natatanggap yung desisyon nila.
Sana hindi naman abutin ng 1 year po ulit ito. Pero abangan natin ang mga mangyayari po dito.
Sana, wag na, oo.